Good morning mga ka-guys, good morning mga kasari. Kumusta, kumusta? Matagal si Kuya A J hindi nakapakita guys and nakapag-vlog. And today is may share si Kuya A J sa inyo. Kahit ngarag si Kuya A J guys, halatang halata sa boses pa lang. Si Kuya A J po sa ngayon is not feeling well dahil meron akong ubo, meron akong sipon at meron akong uh, manas sa aking ano, paos. Ang boses ni Kuya A J parang sisipunin na parang uubuhin na Uh, iwan, hindi siya ano, hindi siya maganda sa pakiramdam at saka pinipilit lang ni Kuya A J dahil hindi pwedeng maupo at saka mahiga, matulog buong araw si Kuya A J. Kahit pagod, um, pilit uh, nilalabanan ni Kuya A J ang pang-araw-araw na gawain sa tubigan namin at saka sa aming tindahan dito nga guys. So lumalaban si Kuya A J. Uh, <laughs> kumusta pala ang tindahan ni Kuya A J so far? So far, uh, ramdam namin ang tumal, pero patuloy ang laban kahit na matumal, araw-araw pa rin kami nagbubukas at saka schedule nga pala namin today mag-grocery dahil Sunday ngayon, bago kami mag-close at mag-grocery is kailangan mag-share ni Kuya A J dahil shoutout ko muna si Ma'am Gia, si Ma'am Gia Gaho na nag-P M sa page ni Kuya A J sa Facebook. Uh, humingi siya guys ng advice. Uh, paano daw palaguin ang tubigan. Actually ma'am, andoon ako kahapon, nag-duty ako, marami kaming delivery, pero hindi ko po makuha-kuha mag-vlog dahil uh, maingay ang machine. Uh, gusto ko sana talaga na mag-vlog doon para mas realistic po ang dating na doon ako sa tubigan at saka ang topic ko is ang tubigan. Actually excited ako ma'am na i-share sa inyo yung mga pinagdaanan ni Kuya A J sa tubigan kasi mag two years na po ang tubigan ni Kuya A J this month, November. So kailangan kong uh, excited akong mag-share kung ano yung mga pinagdaanan ni Kuya A J uh, bago kami nakarating dito sa two years. At saka gusto ko rin i-share ito sa inyo at saka sa iba pang mga gusto magnegosyo ng tubigan para at least meron din kayong knowledge, meron kayong alam paano mag-umpisa. <laughs> Kaya si Kuya A J is <laughs> nawindang po nung mag-umpisa kami. Pero bibitinin ko kayo guys, hindi ko itutuloy dahil ang topic ko ngayon is ang ating GCash dahil three days na po every afternoon saka hanggang sa gabi is hindi po uh, okay ang transaksyon ni Kuya A J sa GCash. In fact, napaka, nakapag Uh, post si Kuya A J sa aking Facebook page na humingi siya ng O T P. Alam natin na may O T P, pero forty-eight <laughs> years po guys bago mo ma-receive ang O T P. Si customers is ano na, yung atat na atat na na maka-cash in, pero Aalis na lang, kukunin na lang ulit yung bayad niya sa cash in, yung pang cash in niya na pera, dahil si GCash is ang tagal magbigay ng O T P at saka hindi talaga siya mag-, nagbibigay. So nakapag-post uh, ako, maraming nag-comment, yung mga usually hindi nagko-comment kay Kuya A J is nakapag-comment dahil sila din mismo is nakakaranas ng hindi makareceive ng O T P. Di ba pahirapan? Sayang yung ano guys, sayang yung yung kikitain natin sa bawat cash in natin, maliit man yan o malaki na halaga, pero ang, ang totoo is ang sayang yung kikitain natin doon sa cash in. Nakaka-cash out naman guys, nakaka-receive naman tayo ng mga cash outs kung may magpa-cash out, pero pag mag-, may cash in talaga ang pinakahirap. Hanggang ngayong umaga is nararanasan pa ni Kuya A J yung hirap ng cash in. Nag-try na ako mag-erase lahat ng mga ano ko guys sa inbox na nare-receive kong mga messages, na na-erase ko na lahat, na-delete ko na lahat. Nag-try na ako mag-uninstall na aking GCash app. Nahirapan pa akong ibalik dahil hihingi na naman ng O T P. At saka ilang oras kong ano guys, binuno yung makareceive lang ako na O T P. At last ngayon, nakareceive na talaga ako. And nakapag-cash in ako na isang transaction na may O T P pa rin, pero na, bumigay na agad siya or nagbigay na agad ng O T P. Nagpunta lang ako guys sa mga hindi pa nakakapag nakaayos or na hindi pa naayos yung mga GCash apps nila. Punta lang kayo sa help, meron siyang ibigay na kailangan mong i-check yung kanyang, inyong internet connection, kailangan mong i-delete lahat ng mga messages mo sa inbox, at saka kailangan mong i-update ang iyong GCash app. Updated naman yung GCash app ni Kuya A J guys, pero i-, in-uninstall ko at saka nag-install ako ulit para lang mabigyang ano, mabigyang <laughs> justice yung kanyang mga hinihingi. At saka totoo naman, nag-go na siya, pero ayun, nasayang yung ilang araw, ilang days, ilang nights na wala kaming cash in dahil po hindi siya namimigay ng O T P. Medyo pahirapan siya guys. Uh, kaso lang hindi natin pwedeng iwanan talaga si GCash dahil isa siya sa nakakatulong sa atin. At saka kinumpute namin yung mga previous months namin ng mga transactions. Malaki po talaga ang tulong ni GCash sa ating mga negosyo. At saka today, um, na uh, kahapon pala is na-compute ni, ni Mami Iya yung last month namin transaction, medyo bumaba siya dahil nga mayroong mga aberya sa mga transactions, kaya hindi siya hindi siya ano guys, tulad ng mga previous months namin na talagang okay yung kitaan sa namin sa GCash.
Kaya lang sa hotel ya.
And hopefully uh, this anong itong November na to hanggang sa December is okay sana, yung takbo niya para po uh, madagdagan yung kikitain natin sa bawat transaksyon natin sa GCash. Yan na lang muna guys for today dahil magko-close na si Kuya A J and aalis na kami dahil mag-go-grocery pa kami, and hopefully mamaya pagdating namin galing sa groceryhan is makapag-open pa kami at makapagpatuloy sa aming <laughs> pagbibenta dahil kailangan ni Kuya A J kumita, kailangan namin uh, maraming benta today dahil marami kaming bayarin bukas. Dadating ang sigarilyo bukas, darating uh, may bayaran kami sa load at saka kung ano-ano pang mga bayarin, mga utilities, mga tubig at saka ilaw ni Kuya A J. And that's all for today na lang mga ka-guys. Bye-bye for now!